Tayo po'y nasa paghahanda pa lang, pero yung hinihingi na po ninyo sa NBank, yun na po usapin ng after election ng mga basura na iiwanan po ng mga kandidato, Chairman.
Ready na yung Comelec eh.
Opo, Sir Mike, alam nyo, talaga pong ating sinususog yung pagki-create ng isang komite. Ang tawag po natin dyan ay Committee on Environmentally Sustainable Election. Ano pong ibig sabihin? Maliit na contribution ng Commission on Election, yung man lang pagpoprotekta ng ating kapaligiran. Alam nyo, tama po yung sinabi nyo, sa campaign materials pa lamang, minsan eh, kung mailagay, kung masunog, pati po yung mga sa puno, kung hindi dinidikit eh, hindi po dinidikit, minsan nga po pinapako mismo ng mga puno.
Totoo po.
Ipinapako.
Alam nyo, kung kayo man po kaya ang puno at pakuan kayo, di ba siyempre hindi makagalaw yung puno, hindi makapagreklamo sa atin.
Yan. Mhm.
At the same time, kung makagamit ng mga papel o yung non-biodegradable materials pa, yung pang
Aha. Oo nga.
Mhm.
talagang alam mong hindi ito matutunaw, kung kaya naman nakakasira din sa kalikasan. At pagkatapos yung iba, susunugin mo na napakadami.
Mhm.
Abay, alam nyo ba, pagka tayo nagsusunog, yan po yung makakasira sa carbon dioxide emission
Apo.
Oo.
ng ating mundo. At siyempre, maliban doon, yung minsan po yung nagkakampanya, Sir Mike at Sir Lawrence, pagkalalakas ng trompa, talaga namang natutulog yung mga nakatatanda, yung mga may kapansanan, yung mga bata
To. Ay nako, ang dami sa amin yan.
Naku, dami niyan, Chairman, yung madumadagundong.
eh.
May mga truck, may mga elf na ginagamit, mga jeep na punong-puno ng mga speaker.
Opo.
Sus Mariosep, tuwing eleksyon, ganyan.
Iyan po yung gusto natin, Sir Mike.
Naku po, Chairman.
Opo, yan po yung gusto natin, Sir Mike, Sir Lawrence, na kahit paano, magkaroon lang tayo ng policy o ng mga polisiya, direksyon, kung paano natin ito i-regulate, pipigilan. Hindi naman po tayo sa sinasabi, baka sabihin ng mga ibang kandidato, masyado naman itong Comelec na to, nagpapakitang gilas.
Mhm.
Hindi po. Alam niyo po, talaga naman kahit sa United Nations, ay yung sustainable environment natin ay sadyang pinupursige. At kahit po yung gobyerno natin ay pinupursige po yan. At kaya nga kami ay magtatap ng mga ibang ahensya ng pamahalaan katulad ng DENR at iba pang mga pribadong sektor upang mapagsama-samahan natin
Mhm.
Oo.
itong advokasya na ito.